Magandang araw ulit sa inyo mga ka-master. Bali, gagawa tayo ulit ng panibagong video tutorial. So ang share ko naman sa inyo ngayon ay paano ba mag-install ng C C T V camera o yung closed circuit television. No? Gagamitan natin siya ngayon ng D V D portable kasi wala tayong D V R o yung tinatawag nating D V, uh, digital video recorder. Yun po yung kapartner ng ating mga C C T V. So ngayon kasi wala tayong available na maipapakita sa inyo. So ngayon, uh, ito na lang muna, no? Ang D V R po, ang D V D po ay ginagamit ko pang troubleshoot. At uh, kung may install akong bagong camera, so dito ko muna siya ay pinopokus. So ituturo ko rin sa inyo kung paano gamitin ang ating camera sa D V D portable. Kasi hindi po basta-basta gumagana si camera sa ating mga D V D portable. So ang D V D portable na ito ay simple lamang, no? Wala siyang spe-, uh, special. Wala siyang special feature. Kumbaga normal na D V D lamang siya na nabibili online. So kasi mga kamaster, kung titingnan nyo online, maghahanap kayo ng C C T V tester. So meron lalabas doon na isang maliit na tester, parang ganito itsura. Pero, uh, L C D yung ganito niya. Kumbaga kung ano yung viewing ng camera, nakikita dito. So pwede siyang pang troubleshoot ng camera. Ang problema, ang isang ganong tester ay nagkakahalaga ng seven thousand plus. So kung ikaw ay magsisimula ng negosyo ng C C T V installation at ganon ang iyong gagamitin, ay umpisa pa lamang lugi ka na. <laughs> Hindi ka pa kumikita, lugi ka na sa mga tools na gagamitin mo. So I recommend na gumamit kayo ng D V D portable. So mura na at, uh, yun, malaki pa ang tubo mo dito, no? Kasi mga kamaster, mahal po ang pagpapakabit ng C C T V. Kaya dun sa mga gusto magkabit ng C C T V dyan, so ito na yung pagkakataon nyo matuto, no? Yung meron kayong tindahan na gustong lagyan ng C C T V, so kayang-kaya nyo na yun sa sarili nyo. So bago tayo mag-umpisa mga kamaster, uh, ipakita ko muna yung ating mga gagamitin. Gagamit tayo ng video balloon. So dalawa po yan, magka-partner. Isa sa camera, isa sa D V R. So wala namang klase yan, no? Isang klase lang naman ng video balloon. Ay meron pala. So merong video balloon na pang S D at merong video balloon na pang H D. So may ganung video balloon na kapag yung, yung camera ay H D, at ginamitan mo siya ng S D na video balloon, so hindi siya gumagana. So bihirang-bihira lang naman yung ganon, yung hindi mag-compatible. So yan, ito yung isa sa, sa ating mga gagamitin, video balloon, no? Tapos, uh, pwede rin tayo gumamit ng female at male adapter. So wala yung power supply nito, no? Putol siya. Kasi mga kamaster, kapag nag-install ako ng camera, gumagamit po ako ng centralized power supply. Ito po yung itsura niya mga kamaster. Ayan. Bali, isang dulo-dulo na lang yung ating lalagyan, no? Pwede palang ano na lang, male adapter. Kasi yung camera po ay female adapter. So yan. Pakita ko na nga yung wire na gagamitin. So ito po yung ginagamit nating wire, no? Tawag dito ay U T P o yung unshielded twisted pair. Sa actual nito mga kamaster, four pairs po ang isa nito. Pero dito sa akin, three pairs lang. Kasi yung isang pair, uh, ginamit ko na po, may pinagamitan ako. So ipapakita ko mamaya kung saan ko siya ginamit, no? Sa U T P, apat po na pair yung kanyang laman. Merong brown, orange, green. Basta may color coding yan sa loob mga kamaster, no? Yan, ito po yung ginagamit natin pang C C T V. So ang isang U T P, pwede niyang kunan ng viewing ay apat na camera. So isang, isang pair, isang camera. Sa power supply, ganun din. Pero I suggest na magkahiwalay yung gagapang na power supply at camera. For example, tulad nito, no? Isang U T P. So yung apat na pair, camera lang lahat yan. So yung isang U T P naman na may apat na pair, so puro power supply naman, no? So yun yung maire-recommend ko bilang isang C C T V technician. So yan mga master, no? U T P, uh, video balloon, uh, male adapter, yan yung ating mga gagamitin. So konti lang, no? So kung kayo mag-i-install sa sarili nyo ng C C T V, abay malaki matitipid nyo, no? Start na tayo mga kamaster. Bali, ito na po yung aking ginawa, no? Pang troubleshoot namin. Yan ay matanggal. So yan, isang set na po siya. May male adapter, may video balloon, may female adapter, at may male adapter sa kabila. At meron tayong video in. Ah, example na lang natin to na kunyari ay video balloon, no? Video balloon na lang siya, no? Kasi sabi ko nga, di ba, magkabilang dulo ay video balloon. Kaso ang gagamitin natin ay D V D portable. So ito muna yung ating gagamitin, no? R C A adapter.
So, yan. Bali, unang gagawin natin mga master yung sa camera. Camera side muna, no? So, sa camera, ito po yung lumabas na wire sa kanya ay tatlo. So, mamaya ipapakaliwanag ko kung para saan tong isang to. So, ito po ang pagkakabit ng video balloon. So, dyan po yung video balloon. Meron po yung slot dyan. Kabit nyo lang yan. Tapos i-lock. Yan, may lock na po yan, no? Sa power supply naman ng ating C C T V, so ito po, itong male adapter. So, yan. So, buksan na rin natin yung ating D V D portable. So, so ayan, binuksan na natin yung ating D V D portable. Buksan natin, no? So, sa ating D V D portable, dapat yung portable na bibilhin nyo, mga kamaster, ay merong A V in, no? So, halos lahat naman ng D V D portable ay ganun. Taas natin konti. So, yan. So, ito lang yung mga nakikita natin sa mga bangketa, no? Madalas maraming nagbebenta nito sa bangketa, lalo na sa Baclaran. So, yung mga bin-, yung mga ganun D V D portable, so okay na po yun. Pwedeng pwede na yun. Pwede nyo gamitin nyo na tools para sa C C T V installation nyo. So, mas maganda kasi na merong ganito mga master. So, ayusin lang natin yung ating camera. Bayan, di natin maayos. Pause lang natin. So, ayan, inayos muna natin yung camera natin, no. So, naikabit na natin sa camera side, no. Ito na yung camera natin, nakakabit na siya. Lahat. Bali, yung dulo noon, ito na po yun. So, nakakabit na yung ating power supply ng camera at ito po yung ating dulo ng video balloon. So, isasaksak na natin yung camera. So, ito po yung power supply ng ating camera. So, yan. twelve volts po yung output. Saksak natin sa power supply mga master. So, ilagay natin yung ating camera dito. So, yan. Lagay natin dyan, no. So, mga kamaster, ilalagay nyo, uh, itong adapter na to dito sa gilid. May nakasulat naman po yan. A V in, A V out. So, dun sa A V in, syempre, natin ilalagay. So, yan. Nakasaksak na po siya. Tapos, sa ating D V D portable, pipindutin lang natin yung mode. Dapat yung mode niya ay nasa, so yan, A V in din. So, ngayon, nakalagay dyan, no signal. Pero yung camera natin, nakakabit na, no, mga master? Kaya po, hindi ma-read ng ating D V D portable yung ating camera kasi po, naka H D pa yung ating camera. So, ibig sabihin, yung pixel ng ating camera ay nasa one thousand eighty pixel pa. So, hindi siya kaya ng ating D V D portable. So, ang ating portable, ang kaya niya po ay yung seven hundred twenty pixel.
So, yun na po yung normal o stand <clears throat> o standard nung mga D V D portable. <coughs> Bali ngayon mga kamaster, iibahin natin yung settings ng camera na hindi natin ginagamit yung D B, uh, D V R, no? So, ito po yung gamit ng push button sa camera. So, mga technician dyan na nakakita ng push button, so ito po yung gamit niyan. So, mga kamaster, <clears throat> papakiramdaman nyo lang yung camera. Pipindutin nyo lang siya ng matagal. Baga may mararamdaman kayong parang click sound. Ibig sabihin, nag-change na siya ng pixel. Ang camera na to ay kayang ibaba hanggang six hundred twenty pixel. No? Tatlo yung settings niya. Pero yung ibang camera, dalawang settings lang. Isang H D, isang S D. So, ganun po yung gagawin natin sa kanya. Naka-set siya ng H D, tapos gagawin natin siyang S D. So, simulan natin mga master. I-hold lang natin tong push button. Hintay lang tayo. So, yun. Bitaw. Pag narinig nyo yung click sound, bitaw. Tapos, pindot ulit. Matagal. Bitaw. Tapos, pindot ulit tayo para sa pangatlong settings. Basta pag narinig nyo yung click sound, bitaw. So, yan. Tingnan natin kung magkakaroon na siya ng viewing. So, yun. Yan mga master. Bali, nagkaroon na siya ng viewing sa pangatlong settings. So, testing natin. Tingnan natin yung mismong D V D portable. So, yan. Nakikita na natin yung ating D V D portable. So, yan. Ito po ay dome type. Kaya ang, ang kanyang orientation ay pabaliktad. So, yan. Yan po ang dome type. Laging pabaliktad, no? Hindi siya pwedeng patagilid or ano. Basta isa lang yung kanyang orientation. So, tingnan natin yung ating L E D o yung tingga. Kung talagang legit na gumagana. So, yan. No? So, yan yung ating soldering iron. So, ito yung ating kamay. Pakita natin yung ating kamay. Close, open. So, yan. So, nakikita na po ng camera natin yung, uh, viewing, no? O yung viewing ay nakikita na po sa ating D V D portable. So, mis-, mismo tayo naguguluhan, no? <laughs> So, yan. So, yan. Yan po. So, ganyan lamang po kabilis mag-setup ng camera, no?
So yan. Kahit sa ultimo sa D V R, pagdating sa D V R, ganyan lang din po yan. Kaya mas mainam na meron kayong D V D portable kapag nag-install kayo ng camera. Kasi mga kamaster, kung sa mismong D V R kayo magpo-focus ng camera, eh napakahirap po, no? Isang tao sa ka-, uh, sa isang D V R, isang tao sa camera. Tapos nakaradyo pa kayo, senyasan pa kayo para makuha lang yung viewing. Eh kung meron kayong D V D portable, on the spot, kung saan nakalagay yung camera, may po-focus nyo na siya. So yung sinasabi kong C C T V tester, ganun, ganun din po yung gamit niya sa C C T V, no? Para madaling makapag-focus. Pero yun nga lang, medyo pricey yun, mahal, nasa seven thousand plus, no? I-compare mo sa D V D portable na one thousand lang, one thousand plus. Ang advantage pa nun, malaki yung screen mo. Kitang-kita mo yung screen mo, no? Yung viewing. Kasi sa tester, halos ganito lang po kalaki yung kanyang screen. Ganito lang din. Katulad sa multi, uh, digital multi-tester natin, no? Ganyan lang po kalaki. So, kung mas malaki pa yung L C D, syempre mas mahal. Pero ito, malaki na yung L C D niya, nasa eleven inch. Pero ayan, no? Quality na. So, yan, ito yung box ng ating C C T V, no? So, yan. Medyo blurred lang sa cellphone, pero sa actual, malinaw po siya, no? Kitang-kita. So, ganyan lamang po kabilis mag-install ng camera, mga ka-master. So, hindi sa kung kayo nagtitipid sa sarili nyo lamang, so kaya nyo na mag-install. So, yan, magandang, ay, magandang <laughs> ma, maraming maraming salamat po ulit sa pakikinig sa ating video tutorial. Sana ay naintindihan nyo. Kung may tanong po kayo ulit, uh, comment lamang po kayo dyan at uh, sasagutin natin yan mga kamaster. So, yun, hanggang dito na lang po mga kamaster. Maraming salamat po.